Magandang araw mga kabravo, live tayo sa D W B L twelve forty-two kilohertz A M dito sa Radyo Brabo. Itong inyong lingkod, Nep Castillo, dito sa ating programang Tapatan sa Tanghalian, at makakasama natin ngayon ang number one best friend. <laughs> Sasabihin natin, ano? Well, uh, uh, kritiko, no? Uh, ni uh, President Duterte, at kukuhanin natin siya ng pahayag. Walang iba kundi si Congresswoman France Castro. Ma'am, magandang uh, araw po sa inyo.
Well, uh, one big step po toward uh, attaining justice po para sa ating mga pamilya, biktima po ng uh, extrajudicial killings po nung panahon ni uh, dating Presidente Duterte. So po ito, bigyan talaga ng ano no, ng ano na ng trial, no?
Mm.
Matry talaga si President Duterte doon sa kanyang uh, nang, doon sa nangyaring mga patayan nung panahon niya po na merong uh, programa siya sa drug war.
Mm-mm. Uh, Congresswoman, sinabi kasi ni President Duterte noon sa mga pulis, mga sundalo, tiba pa, na willing siya na harapin ang anumang uh, consequence ng kanyang utos sa mga kapulisan. Masasabi ba ninyong ito na ang, uh, ang hinihingi niya?
<laughs> Well, oo, sa pag-amin niya po sa lahat ng mga pagkakataon, sinasabi naman niya na na aakuin niya po lahat, no, yung responsibilidad uh, kahit may mga patayan sa panahon niya.
Mm-hmm.
Kaya uh, ito na po yun, kasi ang ating hindi naman po ganun kasimple na uh, pumatay pagkatapos uh, hindi po mag-a-account o wala pong accountability.
Mm-hmm.
Kaya po talagang um, sa mata po ng hustisya, sa mata ng justice, and lalong-lalo na sa international, kailangan pong pagbayaran ni dating Presidente Duterte yung nangyaring mga patayan. Tapos, iba pa po yung ano no, iba pa po yung mga individual cases na pwedeng isampa doon sa mga uh, triggerman o doon sa mga pulis, vigilante na nagpatupad ng kanyang ano no, ng kanyang utos.
Mm-hmm. Mm. Ah, uh, Congresswoman, ang, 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 ang argumento ng uh, mga ng iba o particular na ng mga pro-Duterte ay na batay doon sa constitution or or uh, layunin kung bakit itinatag itong uh, International Criminal Court o I C C ay last resort na siya pagdating sa justice system.
Yes.
Let's say uh, hindi na kaya ng isang uh, bansa o kumbaga hindi functioning.
Mm-mm.
So kayo ba, masasabi ba ninyo na pasok doon ang Pilipinas?
Mm-mm.
Kasi sabi ng iba, nagfa-function naman daw ang uh, justice system dito sa ating bansa.
Ah, totoo naman po na nagpa-function yung justice system, no?
Mm-hmm.
Kaya lang nga po hindi talaga pabor ito yung ano niya, no, yung functioning ng justice system natin sa mga mahihirap. Kasi tulad po niyaan, di ba?
Mm.
Sa justice system natin, kung walang magreklamo, walang mag, uh, makuhang mga ebidensya, so syempre hindi makakapagsampa ng reklamo yung mga namatayan o biktima. Ano po, naging mailap po talaga eh, sa panahon ni Duterte po, mismong mga police report hindi po makakuha.
Mm-hmm. Mm-hmm.
No, mismong uh, pag nag-report ka po sa police, dahil isa, isa sila, no, sa ginamit ni Duterte na instrumento sa patayan, wala pong ma-avail yung ating mga biktima, no, pamilya ng mga biktima. So, wala po silang ano.
Mm-hmm.
Tapos, uh, kung sasampa ka naman po ng kaso, uh, ilang taon bago uh, matapos yung kaso po, no, sa dami ng mga uh, ng mga kaso ng mga judges, no.
Mm-hmm.
Kaya talaga po ang I C C, yun po talaga yung pinaka last resort na ng ating mga mga biktima. At mula po po yan noong twenty seventeen, no?
Mm-hmm.
Imagine po, ilang taon po po ang nakalipas, walong taon na na nakalipas na nanghihingi ng uh, hustisya yung mga biktima.
Mm-hmm.
More than, ano yan, more or less thirty thousand yan na mga biktima.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya talaga pong, um, ito lang po yung pupuntahan ng ating mga kababayan at wala na.
Ayun. Alright. Sige. Maraming salamat po sa inyo, Congresswoman France Castro, ma'am.
Okay, thank you rin po.
Yun po si Congresswoman uh, France Castro ng uh, A C T Party List at uh, senatorial candidate dito sa darating na halalan, at pinag-usapan namin ang kanyang opinion kaugnay sa nangyaring pagkaaresto kay former President Rodrigo Roa Duterte.